Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang bagong starting lineup ng Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang inilabas na latest na pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Dwight Howard. Bagamat man nga po mga katrops gumana sa simula ng regular season ang small ball lineup ng Golden State Warriors, ay panandalian lamang nga po ito dahil nagsunod-sunod na nga po sila ngayon na natatalo. In fact, dalawang beses pa lang naman nga po silang nakakakuha ng panalo sa kanilang huling 10 laro. At kahit man nga po gumawa ng Golden State Warriors ng move o trade nung nakarang araw para makabawi sila sa mga susunod na laban, ay may ilan pa rin nga po sa mga fans at analyst ang hindi dito kumbinsido dahil hanggang ngayon ay guard na naman nga po ang kanilang kinuha sa katauhan ni Dennis Schroeder. Ibig sabihin, may stock ulit nga po ang GSW sa paggamit ng small ball rotation kung saan balak nga po ni Coach Steve Kerr na sabay na gamitin sina Stephen Curry at Dennis Schroeder sa kanilang backcourt. Gagamitin na rin naman nga po nila dito si Draymond Green bilang kanilang starting center. Sasamahan pa nga po sila dito na Jonathan Kuminga at Andrew Wiggins na hindi rin naman ganon katangkaran o kalakihan para makasabay sa ibang malalaking players sa NBA. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa inilabas na latest na pagkuha ng Los Angeles Lakers kay Dwight Howard. Sumapit na nga po mga katrops ang December 15 at wala pa nga pong ginawang trade si Rob Pelinka, kaya habang hindi pa nga po gumagawa ng move ang Lakers ay kailangan muna nga na po nilang papirmahin dito si Dwight Howard. Para nga po sa mga hindi dyan nakakaalam, nananatili pa rin nga po bilang unrestricted free agent ngayon si Dwight Howard since wala pa nga po siyang pinipirmahang bagong kontrata sa mga teams overseas. Ayon nga dito mga katrops, parati rin naman nga daw po siyang ready na maglaro sa kanyang dating team kahit anumang oras, gayong nasa maayos at nasa kondisyon pa rin nga po ngayon ang kanyang pangangatawan. Kaya pa rin nga daw po niyang matulungan si Anthony Davis sa kanilang front court at makipagsabayan sa mga batang big man sa loob ng NBA, basta't bigyan lamang nga po siya ng oportunidad na makapaglaro muli sa kanilang lineup. Tatanggapin na rin naman nga po nito kahit bigyan man nga po siya ni Rob Pelinka ng 10-day contract. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, simula nga po sa darating na January 5 ay papayagan na nga po ng liga ang mga teams na kumuha ng mga bagong players sa free agency market gamit ang 10-day contract para magamit nga po nila bilang pansamantalang pamalit sa kanilang mga na-injured na players.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.